5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Oops, teka lang, bago nga namin salubungin ng bagong taon, ito muna yung nangyari. <laughs> Kumuha na nga ako ng mangkok at pagkabukas ko nga ng drum, mauubos na pala yung bigas namin. <laughs> Nilagyan ko na nga to ng laman at gagawa nga kasi ko ng prosperity na lang sinasabi.
Iba.
Iba-iba nga din nauuso taon-taon, pero ganito nga lang yung ginagawa ko. Bali sa pinakagitna nga, nilagyan ko nga lang ng pera. At sa mga gilid naman, pinaikutan ko naman ng baryang 20 pesos. At sayang nga lang din noong 2022 at 2023, yung mga pera ko nga ginamit nung itinabi ko. Yun nga sana ilalagay ko ngayon at dadagdagan ko na nga lang ng panibago. Ang kaso nga lang nung kinakailangan ko na nga, eh, hindi ko na nga mahanap-hanap eh. Kaya nga ito, nagpabilit na nga lang ulit ako. At ang mga tinusok ko naman nga dyan, puro tigda dalawang 50 pesos, 100, 200, 500, saka 1,000. <laughs> Tapos nagsabit na nga din ako ng 20 pesos nga dito sa pintuan. Saka nga din dito sa dati kong kwarto. Tatlong piraso na nga din sana to, kaso nga lang palagi naman nawawali nakasabit dito eh. Nag-display na nga din kami ng Happy New Year. Ang problema nga lang, mali nga yung number kong nabili yun. Hindi ko naman na nga masasoli at sarado na nga pinagbilan ko't gabi na. Ginawa na nga lang namin ng paraan, pinagpalit na nga lang namin yung 2 saka yung 4. At habang nag-ayos nga ako, may tumawag nga sa akin. May pinakita nga siyang dalawang paper bag. Yung isa nga doon para sa kanya at regalo naman niya sa akin yung isa. Pinabuksan ko na nga sa akin at yan nga yun. Oh. Okay po, mind ko na nga po yung nagsusuot. <laughs> Joke lang. O siya, mabalik na nga tayo. Nandito na nga din yung mga prutas. Naluto na nga din mga handa namin, kaya inilagay na nga namin dito sa lamesa. Meron nga kami lumpiang isda, hotdog. Tapos dalawang lalagyan nga din pala yung nagawa namin kanisala. Umorder nga din kami 2 kilong barbecue. At dalawang manok ko na iniluto nga sa air fryer. Tapos binuksan ko naman nga tong cooler. Nilagyan na nga din ng yelo at pinalamig nga namin dito tong gelatin. Yung isa naman na to, tignan nyo naman yung ginawa ni Mama. <laughs> Baka nga daw kasi wala pang bagong taon, maubos to. Nilagyan niya na nga ng kadena at padlock, mainam na nga daw yung sigurado. Baka nga din malimutan ko pa. Pinagbubuksan ko na nga din lahat ng bintana nga sa kwarto, sa loob, sa CR. Para sa ganun lahat ng swerte eh pumasok. Pero syempre nasa sa atin pa nga din ang paggawa ng ating kinabukas. Nang mga alas 11 na nga din, naligo na nga din ako. At sigurado nga ako magkakagulo na nga mamaya. Kaya pinagaya ko na nga din sila at magpipicture-picture na nga muna kami. At isa na naman yung bagong taon na sasalubungin niya namin na magkakasama at buo ang pamilya. <laughs> Ito pang idagdag naming handa, may pusit. May ulam nga din na menudo. Pangimagis naman niya tong coffee jelly, salad at saka donut. At dahil may ilang minuto pa nga kami natitira bago nga sa pagsalubong sa bagong taon, kesa nga kakapalakad-lakad at palisaw-lisaw nga lang kami.
Kaya meron ako dito ang hinanda na spin the wheel. Ayan, meron tayo ditong 50, 100, 200, saka 500. At kung mamalasin naman, ayan, meron tayong shot. At syempre, meron tayong import dito sa gilid ang magpapabigay ng premyo. Kembot, kembot yung gumaganon. Yung gumaganon. <laughs> Unahin po natin dito kay Papa. Oh, spin the wheel, Papa! 1, 2, 3, go! Ah! 500! 500! Bigyan mo ng 500! 1, 2, 3, 4, 5! Yay! Spin the wheel! Mama!
Ah! Shot! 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 Huli! Shot mo, mama. Oh. <laughs> Shot! Nangiinggit yung isa. Spin the wheel, Aliyah! Ah! <laughs> Shot! Shot!
Mamalasin tayo pag ganyan.
Shot! Nangihingi na po yun ng ano, na panalunan ni Papa. Spin the wheel, Inton! Spin the wheel! Ayan na, ayan na, ayan na! <laughs> Bokya, shot din, shot! <laughs> Nangiinggit. Nangiinggit, oh. Iniinggit po yung bisita namin. Shot puno.
Sa 500 mo.
Ah! <laughs> Shot! Shot! Dire-diretso!
Oh, sige.
Spin the wheel, Ken!
500.
Ah, 200! Bilangan mo! 100, 200, yes! Spin the wheel, Kelly!
Shot!
Ah, 200! 200! Yay! Spin the wheel, bisita! Ah, 200! 200! Congrats! Nanalo ka ng 200. Nanalo ka ng 200. <laughs> Siyempre, total naman, tinulungan tayo dito ng ating tagabigay ng pera. Pag-asa ka manalo, kailangan i-500 mo to. Ready ka na? 1, 2, 3, spin the wheel!
Puno.
Ah! <laughs> Shot! Shot! Yun!
At ito nga, nang ilang segundo na nga lang, sabay-sabay na nga kami nag-countdown. Nang tumungtong na nga yung alas 12, sabay-sabay na nga kami bubati ng Happy New Year. At syempre mula nga po sa aking pamilya, kayo po ay binabati nga din po namin ng maligayang bagong taon. May mga natabi nga din akong barya. Kaya nga ginawa ko nga dito mula nga dito sa terrace, sa kwarto nga nila mama, sa kwarto ng mga kapatid ko dito nga sa loob. Eh pinag-aagisan ko nga ng barya.
Oh, New Year! Happy New Year! Sa kwarto ko! Woo! Woo! Yeah! Tignan natin yung mga fireworks! Oy, wala! Yun! Dito, dito! Napakaingay! Dito, dito, tignan natin! Sa bintana, yun! Wow! Fireworks! Yeah! Happy New Year po sa inyong lahat! Ang ganda yun! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Punta tayo sa mamaya. Wow! Ang dami ng tao sa labas oh. Happy New Year! Bless! Oh, Happy New Year!
Nang talaga nga namang rinig na rinig ko nga yung mga tunog nga ng motor. Napakabilis ko nga tumatakbo para ka makita kung ano nga yung pinagagagawa nila. At kahit saan naman nga yatang lugar may ganito eh. At sa kapanahonan nga ngayon, ito na nga yata yung pumalit sa paputok. Aba, at naunahan pa nga ako ni Papa dito. Tapos hindi na nga din ako masyadong dumikit. Medyo nag-aalangan nga kasi ko baka nga ako mamaya bigla na lang umandar yun. Hindi na nga din ako nakatagal doon, hindi ko na nga talaga nakayanan. Eh kahit kasi sarili kong sigaw, eh, hindi ko na nga din mapakinggan. <laughs> Pagbalik ko nga sa amin, may inabot niyang regalo yung kapatid ko na to para sa akin, no.
Tapos nga po namin pumunta doon sa labas para makita yung mga fireworks, yung mga nagpapatunog ng motor. Ito, kainan na! Yun, ito po. Oh, sarap naman ng subo. Ito naman, ako na lahat ng hinagis kong pera. Here, ito inner fryer, oh. Oh, napakalambot, oh. Oh, napakalambot, oh. Ano? Napakalambot, oh. Nalalasag na po yung ano, yung laman. Ito po yun, oh, inner fryer.
Dumating na nga din sa ata yung kapatid ko, saka nga si nanay, kaya sinalubong na nga namin siya ng pagbibless. At lahat nga na pumapasok nga dito sa aming tahanan, inaaya na nga namin na sabay-sabay nga kaming kumain.